Hey yo mga igsoon ko sa basketball, welcome back sa aking YouTube channel. Bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe na lang po at paki-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa aking latest video na i-upload. At ang ating video ngayon mga igsoon ko sa basketball, ang pag-uusapan natin sa P B A, meron namang isang P B A player na pumirma sa isang team na pagmamay-ari ni M B P or Manny B. Pangilinan, kung saan ang player na ito ay isa ring unrestricted free agent. Kung maalala nyo mga igsoon ko sa basketball, ay nagawaan ko ito ng video ang tungkol sa mga U F A player or mga unrestricted free agent sa P B A. Isa na nga dito ang isang player na ito na pumirma na nga sa Meralco Bolts. Ang player na ito, mga igsoon ko sa basketball, ay walang iba kundi si Chris Banchero. Ang hinahangad na point guard na si Chris Banchero ay pumirma sa Meralco Bolts na naglalagay ng pangangailangan ng koponan sa pag-alis ni Nard Pinto sa Barangay Ginebra sa simula ng panahon ng libreng ahensya. Ang Phil-Italian guard ang pinakabagong player mula sa two thousand fourteen P B A draft class na sinamantala ang pagpapatupad ng unrestricted free agency. Ang pagdating ni Banchero ay inihayag ng team sa kanilang social media. Napapanahon ang pagkuha ng Meralco Bolts kay Chris Banchero, kung saan nung nakalipas na linggo ay umalis itong si Nards Pinto sa Meralco at pumirma sa ibang koponan na walang iba kundi ang Ginebra Gin Kings. Pipirma na nga si Chris Banchero ng tatlong taon maximum deal sa Meralco Bolts upang palakasin ang isang koponan na pinamunuan ng mga katulad niya Chris Newsome, Allein Maliksi at ang walang edad na Reynel Hugnatan. Napili sa ikalima sa pagkalahatan ng Alaska ng two thousand fourteen draft class. Ginugol ni Chris Banchero ang unang ilang taon ng kanyang karera sa Aces bago na-trade sa Magnolia para kina Rodney Brondial at Robert Hindon noong two thousand nineteen.
Ngunit pagkatapos ay naitrade niya itong si Chris Banchero sa Phoenix noong nakaraang taon bilang bahagi ng blockbuster deal na nagdala kay Calvin the Beast Abueva sa Magnolia. Sa pananatili ni Chris Banchero sa Phoenix ay nag-a-average lamang ito ng nine point one points, three point four rebounds at one point one steals sa siyam na laro sa twenty twenty-one Philippine Cup. Pero bago pa man nasuspende ang laro sa Governor's Cup, itong si Chris Banchero ay nag-a-average ng eighteen points, four point four assists, three point six rebounds at two point four steals sa limang laban nito. Kaya ang laki ng panghihinayang ni Topex Robinson ang pagkawala ni Chris Banchero sa kanilang team. Ngunit mga igsoon ko sa basketball, meron ngang napabalita na ito palang si Chris Banchero ay inoperan ng Phoenix Super L P G ng same three-year max na kontrata. Pero mas pinili ni Chris Banchero na hindi pumirma sa Phoenix L P G at nag-antay na magandang offer at magandang team na kukuha sa kanya. At natupad naman ito. Isang magandang addition sa Meralco Bolts itong si Chris Banchero, kung saan napakasulit din sa kanyang puntos at depensa. Kung kayo ang tatanungin mga igsoon ko sa basketball, anong masasabi nyo sa paglipat ni Chris Banchero sa Meralco Bolts? At dyan nagtatapos ang ating video mga igsoon ko sa basketball. Maraming salamat po.